Kung naghahanap po kayo ng farmlot na for investment or retirement na merong positive R O I po, ay pasok na po ata ito sa inyong hinahanap.
So ito po, uh, nandito po tayo sa Lopez, Quezon, Barangay San Andres. So ito po yung area na panibagong pinuntahan po natin.
Ang sukat po nitong property ito ay bumibilang ng nasa five point seven hectares. So dito po, ang daan natin, simula highway po yan, ay cemented road po, may P D road po na madadaanan. So diretso naman po yan hanggang sa highway po ng sa, uh, Catanauan at Lopez Road. Doon po sa dulo ng property yan, medyo pataas na yan, ay solid Niyogan na po yan. Dito lang po yung dadaanan natin na magiging na ilang meter lang po ang layo simula sa kalsadang ito, at yung property na nandun, yung unang niyog na yun, ayun na po agad yung inyong property. Bale, nasa ten meters lamang po ito simula dito sa cemented road. Kung magbe-base po tayo doon sa highway po ng Catanauan at Lopez Road po ay nasa abot po dito nasa two kilometers lang po mahigit. At itong area na pong ito ang may isa sa pinakamura po dito sa linyada po dito ng mga binebentang farm. Sa presyo po, nagkakahalaga lamang po siya ng pumapatak pong nasa eight hundred K per hectares po. So eighty pesos per square meter po yun. Uh, solid Niyogan naman po itong area na ito. At lahat po yan ay bumibilang daw po ng nasa mahigit isang libong kapuno po ang nakatanim at matataba po ang puno nito. Tapos ang nahaharvest daw po nito, uh, tuwing harvest season ay nasa thirty thousand kabuo po na niyog. Napabilib nga po ako dito sa mga tanim ng niyog po dito dahil kahit matataas po siya ay magaganda po ang bunga niya. At yung katawan po ng puno nito ay talagang makikita niyo po yung matitigas na coco lumber kung sakali po. At ang tataba po niyang mga puno na yan. So pansin niyo lang po na parang maliit yan, pero makita niyo po sa personal yan ay matataba po. Kaya yung mga bunga po nitong ano talagang malakas mag-, maglaman po. Kaya lagi silang may harvest nga naman dito. At yung sa thirty thousand kabuo daw ay bihira lang nga din po yung ano, kumbaga hindi naman po lahat nila na-harvest, ay yung konti lang na area ng portion, at hindi naman po yung buong five point seven hectares ay na-harvestan na po agad nila yon. At nabanggit nga po na ganun kadami na harvest dito. Ah, nag-ano din ako kasi sayang din naman yung income dito. So ang dahilan po pala kaya binebenta ito dahil yung may-ari po nitong property na ito ay kasalukuyan pong nasa ospital at nagpapagaling po, kailangan po nila ng malaking pondo.
Ayan po. Ah, solid niyugan po talaga itong property. Hindi naman siya sobrang slope lang siya dito. Hindi na po yung kalsada.
Kaya po binebenta na po nita, nila ng mabilisan po itong property na ito.
Andun yung kalsada ngayon. Na right of way po.
Pansin ko din naman po na mura yung bigay nila sa eighty.
Ito yung property Solid niyugan po.
Ay sinabi, tinapat ko na nga po kung anong, kung sigurado na sila doon sa binebenta nilang presyo na yon at kung makikipag-negotiable ba sila sa mga bibili ay pwede naman daw po kung makikipag-usap lamang.
So humaharvest daw po ito ng nasa
Dahil nga naman yung mga area po dito ang kalapit po ng property ay natingnan ko na din po at napagtanong-tanong ko, ang mga presyo na po ng pagbebenta nila dito ay nasa one hundred mahigit, one hundred pesos mahigit po per square meter.
uh, thirty mil, thirty thousand ang kabuo.
Samantalang ito pong kanila po ay pumapatak lamang po ng nasa eighty pesos per square meter po o eight hundred thousand per hectare po yan. Solid niyugan pa siya. Yan po lahat na yan, nasa sakupan na yan, ay kanila po yan na kanilang hinaharvesan.
Yung taas niya,
Ang shape po pala ng lupang ito ay siyempre po sa, sa front po dito sa malapit sa, uh, Barangay Road ay medyo slope siya pataas, pero hindi naman siya sobrang bundok.
yung mga punong kahoy po.
At dito sa portion na ito, ito po yung sa kalagitnaan ng property na po ay halos kapantayan na po dito.
Ayan ho. Ito. Maganda dito sa area ito.
So parang pabundok siya.
Maaliwalas.
Kumbaga sakto lang siya sa taniman po talaga ng mga ng niyugan po.
Gandang klima.
Kaya po mag-, magaganda rin yung niyog niya dahil hindi naman yung lupa niya na parang sobrang slide.
Solid niyugan.
Kumbaga hindi rin naman po siya sobrang flat land po. So katamtaman lang po talaga ito sa farming ng ano, coconut farm.
Ayan.
At pwede din naman po kayo maglagay dito ng another extension po ng negosyo. Kung hindi lang po pagniniyugan yung hahanapin nyo, pwede po kayo dito mag, ano, mag livestock. So dito naman sa area ito ay may signal din naman po. At meron din naman siyang linya ng kuryente. Sa tubig po, ah, meron din silang pinagkukunan. Mayroon ditong balon na gumagamit na lang sila ng parang ano, sa di kuryente po para po mag-pump yung tubig. At baka rin po itanong ng iba, ang area pong ito ay hindi naman po siya sobrang bundok po. Ah, may mga kalapit bahay na din naman po at meron ding school na malapit. So elementary school po ay malapit lang po dito sa property. Ito po ang shape ng kanyang property, yung kanyang lupa po.
Mangga pa dito.
So dalawa po yan na lot at parehas po yan ay titled po. Ito rin po naman ang kanilang titulo, ah, dalawa din po yan. Ah, parehas po O C T po. So maganda naman po yung kanyang papel at nakapangalan naman po dito yung mismong nagbebenta po.
Parang ito halos kapantayan na po dito eh. Sa area ito.
Magkasabay lang po talaga siyang ibinebenta, kumbaga po ay isang buo na po yung lahat na dalawang titulo na po yun.
Mhm.
So pinag-add na po nila kasi ang sukat naman ng isa ay twenty-eight thousand plus po at parehas din naman po yung sukat nila, nasa twenty-eight thousand parehas po.
Mm. Meron pa. Niyogan. Lawak pa ito. Hanggang sa may paabutin pa.
So nung pag-plus po natin ay nasa five point seven po ang kanyang ano, kabuuang sukat. So dito nga po sa bandang taas ng property ay halos kapantayan na din po talaga yung kanyang property.
Lahat namumunga na.
At kitang-kita po natin yung mga tanim po ng puno ng niyog. At hindi rin naman po siya sobrang yung ano po, yung dikit-dikit ang pagkakatanim po ng niyog. At dito nga po inakasalansan yung pagkakaayos at yung layo po ng pagitan ng kanyang mga puno. Kaya yung mga harvest po dito ay maganda dahil hindi naman po nag-aagawan yung bawat puno ng mga sustansya po mula sa lupa na nakukuha dahil merong nasa three meters po ang lapad po, ang layo po ng bawat tanim na puno ng niyog. Kaya ang tataba po talaga ng kanyang katawan po. At na ito na nga po yung ating aerial shot po. Uh, pinalipadan ko na din po siya ng drone para makita ko po yung sa bandang dulo po ng property o yung kahit konti lang ng portion na makita ko yung pagkakaayos ng salansan niya mula sa aerial shot ng mga puno po. So napabilib nga din po talaga ako dahil uh, ma- napaka maayos po. Hindi lang po siya basta tinanim lang at talagang sakto yung pagkakatusok ng mga tanim po niya, hindi mag-aagawan, hindi po talaga yung nagsasaklob, nags-, nagsasaklob-saklob po yung mga palapa, uh, sakto lang talaga. Kaya yung mga katawan po ng puno ng niyog dito ay solid talaga. Talagang matataba po. At kagandahan nga po ay once na mabili niyo po itong property ito ay paniguradong meron na din po agad kayong income. So pwede pa kayong mag-extend na panibagong mga pwede nyong ilagay na negosyo dito sa property ito. Uh, maganda ang klima dito, uh, solid talaga. Kung hanap nyo po talaga ay retirement, investment, so lahat na pasok po yan dito sa areang ito.
Bali dito po sa malapit sa Barangay Road po, nakita ko po yung linya ng kuryente. Ah, yan po yan, yung wire na yan. At meron din po ditong source ng tubig. Ah, nandito po yung tubo nito sa may baba nito, napansin ko po na ang pinagkukunan daw po, ang gumagamit lang sila ng ano, yung electric pump po para po ah, mag-supply po sa tubig. Kaya goods na goods po yung kanyang property. Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.